Dami ko pala nakuha.
Hindi ako nagbubura.
Ay, ano, gusto mo?
Mapupuno ang storage.
Meron ako.
Dai, gusto mo? Dai?
Eat first. Eat first.
Dami pala.
Stop with the drama. <laughs>
Kaon talaga.
Look at that.
Every day is always drama here.
Kailangan na. Kailangan ba? Naman sa ayaw.
Nag-share.
Kailangan. Basta nga kita. Promise. Naabot na sana ba?
Ha.
So, usa ra ka buok. Hindi ko na lami.
Eh! Oh. Ano?
Wala rin.
Patikim nga ako ng isda na to. Ang dami nagsasabi, masarap daw.
Masarap kung walang sauce, pero ano, masala na siya eh.
Oo, dami kayo.
May masala na.
I remember.
Maasim ata yung
Ano ba rin kumakain ng ketchup?
Nilagyan ko ng ano to, lemon.
Hindi yan ketchup.
Di naman, pati ba naman ketchup?
Ay, may lemon na ba?
Bawal kumain?
Paglali niya ulit.
Hindi.
Ba yan?
Huwag lagi.
Lagi ba?
Nag-atang na ko.
Every time na mag-ulam ka ng prito, may ketchup ka lagi.
Gusto mo lang naman ketchup.
Hindi nga kasi pwede.
Ah, sinabi kasi mamaya ka na magdrama eh. Pala desisyon, bida-bida.
Uy, ano ba mo Cinderella? <laughs>
Hindi ako si Cinderella.
Na.
Hindi ka na si Cinderella?
Hindi. Sino na ako?
Anong kalaban niya? Si ano, Maleficent. Kasi demonyo yun.
Demonita ako, no? Depende sa mood.
<laughs> Sabi?
Gusto mo makita?
I just want to eat from
No?
Akit ba si Denden o hindi? Ubusin itong manok niya.
Oo, ang dami mo na.
Buti na, mayroon pa dito.
Kaya balikan mo.
Meron pa dito.
Para maganda kasi medyo mainit pa ito, iwan namin pa.
Tambak.
Tapos hindi na nilinisan agad, no?
Si Rama minsan may pagkamanyak, no?
Bakit?
Di ba ganyan yung dila niya? <laughs> Lagi. No?
Ano ba?
Oh, <laughs> ganyan. Ganun ang puta.
Sino?
Nakita mo si ama mo?
Na, bakit?
Nakita mo siya?
Ah, gumagano niya.
Oo, oh, ganyan. Mga ganyan yan.
Kuwang-kuwa mo, magtatay talaga kayo.
May isa pa. May isa pa dyan yung customer namin na yung matangkad na doon sa kapehan ni Dindin lagi. Minsan pipila yun, tapos sobrang haba ng pila, habang nakapila siya, igaganon niya yung dila niya. Gano'n, oh. Kaya minsan, titignan yung customer, parang tuko, nakadiwalwal yung dila.
Hindi ko yung nakikita.
Meron yun dyan.
Oh, may lahing ahas. <laughs>
Ganun siya. Sabi ko.
Si Bes.
Ay, masarap pa.
Hi, Bes. S24. Ay, S24, no? Ultra fully paid.
Kahit malayo yan, kuha-kuha. I-zoom, ganun pa rin ang kuha.
Wala pa try.
Hala, si Rama, baka mabubo. Tumatakbo pa naman niya. Rama! Watch your step, ah. Look. Look! Si Shad.
Which one? Big one or small?
Small. Buti nga kung boxing yan.
Hindi kasi parang.